From this to this. O, di ba? Ang ganda. Aesthetic na siya. So, ayan. Dumating nga pala yung aking in-order na laundry basket. Rattan basket nga pala to, kaya matibay. So, nagulat ako kasi sobrang laki pala niya, guys. Nakakatuwa. Ayan, o, tingnan nyo naman kung gaano siya kalaki. Grabe. Kahit pandalawang lingguhan siguro na, ano to, na maduming damitin nyo or tubal ninyo, kasyang-kasya dito, guys. Tapos, ang kagandahan pa dito, meron na siyang kasamang cover at saka yung kanyang wheels or yung kanyang gulong. So, hindi na kayo mahihirapan na buhat-buhatin to kahit itulak-tulak nyo na lang siya. Madali din siyang ilagay yung kanyang wheels ha. Itutulak nyo lang siyang ganyan. Tapos, ayan na, okay na siya. Sobrang laki talaga nito, guys, at napakaganda ng color. Super aesthetic. Bagay na bagay ito dun sa mga ano, team kahoy tsaka team puti. Ayan, talagang magugustuhan nyo siya. Ganyan siya kalaki, guys. Tingnan nyo naman. At mukha siya talagang matibay. Tapos, ayan, syempre excited na ako. Tinry ko na agad yung mga, ilagay yung mga dudumi namin damit. Kasi tingnan mo naman doon sa isang basket, oh, nag-uumapaw. Di ba parang ang samang tignan? At least ito, may cover na siya. Tapos butas-butas din siya. Kaya naman may lalabasan ng hangin. So, hindi makukulob yung amoy ng mga labahin nyo dyan. So, ayan o, tingnan nyo, kasyang-kasya. Sobra pa, di ba? Pwede pa tayong mag-add ng labahin. So, ayan, ganyan siya kaganda, guys. Ang ganda ng color, ang ganda ng design. May wheels na siya. Meron pa siyang patakip para hindi makikita yung mga tubal nyo. So, ano pa hinihintay nyo? Check out nyo na yan!